Sa unang pagkakataon, naghain na ang ombudsman sa Sandiganbayan ng kaso laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co dahil sa maanumalyang flood control projects. Ang isa sa mga kaso, nirekomendang non-bailable o di pwedeng magpiyansa. Live mula sa Ombudsman sa Quezon City, magbabalita si Lance Mejico. Lance, ano-ano ang mga kasong ito?
Menchu, malversation of public funds o paglustay ng mga pondo at dalawang counts ng graft ang mga inihaing kaso laban kay dating House Appropriations Chairman Zaldy Co kaugnayan ng halos tatlong daang milyong pisong substandard road dike sa Naujan Oriental, Mindoro na kinontrata ng Sunwest Incorporated na sinasabing beneficial owner ang dating mambabatas. Mag-aalas dos ng hapon nang inihain ng Ombudsman sa Sandiganbayan ang mga kaso. Ayon kay Assistant Ombudsman Mico Clavano, nag-ugat ang mga kasong ito sa rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na pakasuhan ang dating mambabatas. Kinasuhan din ng graft at malversation ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways Mimaropa at Board of Directors ng Sunwest Incorporated.
The measured sheet pile did not meet the twelve meter specification. The material was substandard. It is highly possible that all other sheet piles used in the project were also below specification. And these findings point to a scheme that resulted in unwarranted benefits, technical falsification, and the misuse of public funds.
Sabi ni Clavano, nirekomenda ng Panel of Ombudsman Prosecutors na walang piyansa para sa malversation charge dahil lagpas ito sa threshold na eight point eight million pesos. Sa kaso ng Ombudsman, si Co lang ang may dalawang counts ng graft para sa umunoy pagtanggap ng hindi nararapat na financial benefits mula sa mga proyekto. Giit ni Clavano, ito pa lang ang una sa maraming kasong ihain ng kanilang opisina sa Sandiganbayan.
Public funds were meant to protect communities from flooding, not to enrich officials or private contractors. Those responsible will be held to account.
Menchu, lumabas ang mga kasong ito wala pang isang linggo mula nang idawit ni Co si Pangulong Bongbong Marcos sa bilyong-bilyong pisong insertion sa kontrobersyal na twenty twenty-five budget. Mismong ang Pangulo ang nagsabi kamakailan na magpapasko sa kulungan ang mga nangurakot ng pondo. Balik sa iyo, Menchu.
So Lance, ibig sabihin ba nito ipapaaresto na si Co?
Menchu, ayon kay Clavano, no, ay hiniling na ng ombudsman sa Sandiganbayan yung agarang pagpapaaresto kay Co at sa iba pang mga sangkot na personalidad. Gayon din yung pag-issue ng hold departure order na nagsasabing bawal sila umalis ng bansa. But obviously, as we all know, ay lumabas na ng bansa itong si Co bago pa man pumutok itong flood control scandal. Samantala, ayon naman sa ombudsman, ay naghain na rin sila ng urgent motion para sa pag-raffle ng mga kaso o ito yung proseso kung saan aalamin kung anong division sa Sandiganbayan ang hahawak ng mga kaso. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lance Mejico, nagbabalita live mula sa Ombudsman.